Sports touring bike ba ang hanap mo? Ang pinakabagong Gixxer S F one fifty-five ni Suzuki. Ang makina nito ay four-stroke one-cylinder, air-cooled, single overhead cam, two-valve, five-speed constant mesh na may displacement na one hundred fifty-five c c. Meron itong max power na thirteen point nine horsepower at eight thousand R P M na may fourteen point zero newton meter of torque at six thousand R P M. Fuel injected engine equipped with Suzuki Eco Performance na may fuel tank capacity na twelve liters. Tipid na din sa gas na may fuel consumption average na fifty point two kilometers per liter. Sports touring handlebar kaya naman di ka masyado mangangawit sa mga malalayong biyahe. L E D na din ang headlight nito at taillight. Maganda na din ang stopping power nito dahil naka two-pot disc brake ka sa harapan. Sa likuran naman ay naka-rear ventilated disc brake. Nandyan pa din ang signature ng Gixxer sa exhaust na twin muffler exhaust. Meron din itong swing arm mount fender na iwas putik sa O B R mo. Sports fair design na head turner talaga at magaan na din ito na may timbang lamang na one hundred forty-six kilograms. L C D display na makikita mo ang info ng fuel gauge, gear indicator, orasan at iba pa. Aluminum cast wheel, two-piece pillion handle, dual seat, S R P one hundred fourteen nine hundred. Para sa specs ng ating Gixxer S F one fifty-five, engine type four-stroke one-cylinder, single overhead cam, two-valve, bore by stroke fifty-six millimeters by sixty-two point nine millimeters, max power thirteen point nine horsepower at eight thousand R P M, max torque fourteen point zero newton meter of torque at six thousand R P M, engine displacement one hundred fifty-five c c, fuel system fuel injection, cooling system air-cooled, starting system electric, transmission type five-speed constant mesh, lubrication wet sump, clutch type mechanical wet multiplate type, fuel consumption fifty point two kilometers per liter. Para sa kanyang front suspension, telescopic front fork coil spring oil damp at sa kanyang rear swing arm type oil spring oil damp preload. Tire size sa kanyang harapan one hundred by eighty by seventeen tubeless yan at sa kanyang rear one forty by sixty by seventeen tubeless din yan. Para sa kanyang front brake at kanyang rear brake ay hydraulic disc brake. Overall length two thousand twenty-five millimeters, overall width seven hundred fifteen millimeters, overall height one thousand thirty-five millimeters, wheelbase one thousand three hundred forty millimeters, ground clearance one hundred sixty-five millimeters, curb mass one hundred forty-six kilograms, seat height seven hundred ninety-five millimeters, fuel tank capacity twelve liters. Disclaimer lamang po, di po ako nag-work dito at gusto ko lang i-share sa inyo ang mga bagong motor. Ride safe!
What's up mga boss? Nandito tayo ngayon sa Suzuki San Fernando or three S na kilala natin yung bossing. At yan sa may Del Pilar lang yan ng mga bossing ko. Susubukan natin yung seat height niya sa height kong five ten na inseam na thirty-two, no? Unang upo. Let's go.
Yan, bossing, oh. Medyo flat. Di naman tayo ganun ka-flat-footed, bossing. Pero yung tiptoe natin medyo ganyan lang. Hindi siya sagad na tiptoe, no? Okay naman siya. Kaya naman i-manage natin, bossing, no? Pero pag isang paa, all goods na yan, no? Kitang-kita naman natin, bossing ko. Hindi siya ganun kaya, ano, aggressive kumpara sa mga nakasanayan nating sports bike na one fifty series, bossing, ha. Medyo maganda, ha? Okay yung ergonomics niya, maganda. At napakagaan lang niya, no? Available pala yan for cash, credit card, installment at bank transfer dito, no? Sa San Fernando Suzuki, sa May Del Pilar, kung papunta kayong Olivas, no? At i-walk through naman natin siya ngayon, bossing ko. S R P niya pala is one hundred fourteen thousand nine hundred, bossing. What's up mga boss, no? Ito pala ang bagong Suzuki Gixxer S F one fifty-five ni Suzuki, no? So napakagaan nito at syempre ayan, bossing, oh, kitang-kita niyo naman, di ba? Sports bike ang datingan at kitang-kita naman natin, ha? L E D na yung ilaw niya at yung turn signal niya lang, hindi siya, bossing ko. May fuel injection na nakasulat dito, Gixxer S F, Suzuki. Ang kanyang preno sa harapan ay nakatupat siya, pero hindi siya equipped ng A B S, ha. Round, napakalaki ng disc brake niya sa harapan. Tubeless yan. Bali, ang size nito ay one hundred by eighty by seventeen. Tubeless yan, siyempre. Tapos may sticker pa yan dito, bossing. Reflector yan. Wala pala siyang cooling system, ha. Air cooled lang yan, bossing ko. Ayan, tapos naka-emboss yung logo niya dito, bossing, ha. May engine kill siya dito. Starter yan. At yung side mirror niya, okay rin. Tinutupi din to, bossing. Natutupi rin niya, no? Yung windshield niya, bali light. Puwan natin. Wait. Ito yung point of view niya, bossing, oh. Pag nakaupo tayo. Yan. So, kitang-kita niyo naman, di ba? Napakaganda. At yung meron siya dito select. Pupunta ka siya sa trip one, total odo, trip A, trip B. Ayan, bossing, ah, may orasan din yan, ha. At meron yung fuel gauge, bossing, ha. Ayan, oh, napakaganda. Turn signal left, right, check engine indicator. Pag na-under yan, wala na yung bossing. May passing light din siya, bossing. Ayan, nakikita natin. Passing light. Wala lang siya talagang hazard, no? Busina, check. Okay naman. Clutch, medyo malambot siya. Hindi ko lang alam. Alam ko di siya slipper clutch, bossing. Yung taki niya, lapat din sa legs natin, no, bossing. Ayan, no? So, side mirror na-adjust naman yan dito. Ganyan yung point of view niya. Ganda, no? Tapos, kagandahan pa nito, meron siyang center stand. Ito, meron siya. Sports bike na meron center stand, ha? Stig, no? Oo, hindi ka na bibili ng products mo. Oo, di ba? May center stand siya. Siyempre, six ton na rin yan. At naka-chain ka dito. May ano pa. Parang hindi talaga siya sports bike, ha? Sports touring yung tawag nila dito, bossing. Naka-chain siya at meron siyang tire hugger dito, no? L E D, L E D na rin yung tail light. Yung turn signal, bulb type lang siya. So may dalawa siya dito, no? Pati dito, bossing. Suspension niya, as usual, maganda naman, bossing. Maganda yan. At syempre yung exhaust niya, napakaganda. Meron pa ditong dalawang butas ng exhaust. Naka-single pot ka, disc brake sa likuran, no? May ano siya dito, stainless. So heat guard, protection sa back ride mo. S E P, Suzuki Eco Performance. So ibig sabihin advanced na yan, maganda na rin. At syempre, bossing, ha, available yan dito sa Suzuki San Fernando del Pilar, bossing, no? Sasabihin naman ni Kim yung details ng updated price o installment ngayon. Let's go!
Hello po, ako po si Kim Mendoza, sales consultant dito sa Suzuki three S. Ito nga po pala yung Suzuki Gixxer S F one five five namin, available for cash and installment. Pwede din po siyang bank transfer and credit card. At ang S R P po nito ay one fourteen nine hundred. At ang minimum down payment po nito ay eight thousand seven hundred. Kapag twelve months po, twelve thousand six hundred eighty-eight. At kapag twenty-four months naman po, seven thousand eight hundred thirty-six. thirty-six months, six thousand two hundred fifty-eight. Rebate two hundred or three hundred po, depende sa financing. Inclusions po nito ay free helmet, three years L T O registration, T P L insurance, and two years warranty.
At dito ko na lang tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood. Please follow nyo po ang page at i-share at i-like nyo na rin po. Maraming maraming salamat. Ingat kayo. Ride safe!